Isasaysay ko sa iyo, kapatid, kung sino ang babae, ang dragon at ang bata sa Revelation at kung ano ang kahulugan nito sa mangyayari sa mga panahong magaganap bago ang wakas. Kung ano ibig sabihin niya ng Apokalipsis ay punong-puno ng misteryo, propesiya na magaganap sa mga darating na panahon. At isang tanong sa mga tao, sino yung babae, dragon at yung bata? Actually, kung pag-aaralan natin sa pamamagitan ng patnubay ng banal na espiritu, ito ay isang mensahe at babala para sa atin. Kung ikaw man ay matagal lang natutulog spiritually, kailangan mong gumising dahil ito ang magaganap. Revelation chapter twelve verse one, pagkatapos nito, isang kagilagilalas na bagay ang nagpakita sa langit. Nakita ko ang isang babaeng nadaramitan ng araw at nakatungtong sa buwan. May korona siya sa ulo na may labing dalawang bituin. Manganganak na siya. Kaya dumadaing siya dahil sa matinding sakit. May isa pang kagilagilalas na bagay akong nakita sa langit. Isang malaking pulang dragon na may pitong ulo at sampung sungay na may korona sa bawat ulo. Tinangay ng buntot niya ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at itinapon sa lupa. Tumayo ang dragon sa harap ng babaeng manganganak upang lamunin ang sanggol sa oras na isilang ito. Kailangan mong pakinggang mabuti ito dahil ito ang mensahe at ito ang simbolo at ibig sabihin. Jacob is the sun and the eleven stars is the twelve tribes of Israel. At yung babae na daramtan ng araw, it symbolized at binivision ito ng ibang mga interpretation na ito ay many religion o napakaraming religion sa mundo. Pero in biblical interpretation, yung woman ay ang Jerusalem, ang Israel. At kung pag-aaralan natin mabuti, ang woman ay sumisimbolize sa Zion. Yes, Israel, Jerusalem, and Zion in Hosea chapter two, verse nineteen to twenty. Ituturing ko kayong asawa magpakailanman. Ito ang sabi ng Panginoon. Gagawin ko sa inyo ang matuwid at tama. Mamahalin ko kayo at kakaawaan. Itatalaga ko sa inyo ang aking sarili ng buong katapatan at kikilalanin niyo ako bilang Panginoon. The woman gives birth. Another sign of prophecies. Revelation chapter twelve verse two, manganganak na siya kaya dumadaing siya dahil sa matinding sakit. Later pag-uusapan natin who is the child. Another prophecies, the dragon. Who is the dragon? The serpent, Satan, yung kaaway ng Diyos, yung kalaban ng Diyos. Siya lagi ang sinisimbolo ng dragon o ng ahas na lumaki na sinlaki ng dragon. Hindi siya magpapakita ng literal na dragon sa huling panahon, but it symbolized terrible. Revelation chapter twelve verse three, may isa pang kagilagilalas na bagay akong nakita sa langit. Isang malaking pulang dragon na may pitong ulo at sampung sungay na may korona sa bawat ulo. Tinangay ng buntot niya ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit na tinapon sa lupa.
Tumayo ang dragon sa harap ng babaeng manganganak na upang lamunin ang sanggol sa oras na isilang ito. Remember, it's not fiery and bloody red na magpapakita at uusbong ang katakot-takot na dragon na ito. Ang bata ay sumisimbolo sa Panginoong Kristo na tinutugis ng dragon at nung pinanganak, kinuha ng Diyos. Alam natin ang nangyari, hindi nagtagumpay si Satan thousand years ago. Nailigtas ang buong sanlibutan sa pamamagitan ng pagsampalataya sa kanya. Kaya ang tinutugis na lang ngayon ay ang mga mananampalataya dahil yung babae sa Revelation chapter twelve ay nasa ilang. Sa huling panahon, ito ay nagre-represent sa matinding katangian ng halimaw na gagawin niya. Merong malaking magaganap na kasamaan na manggagaling po sa dragon. Makinig mabuti dahil napakahalaga nito. The description tells about the dragon symbolically suggests na kung paanong bumubuga ang dragon sa pamamagitan ng apoy at sumisira, ganito ang gagawin ni Satanas sa huling panahon. Literally, wawasakin niya dahil merong period of tribulation sa panahon na yan. Sisirain niya yung nature. Symbolically, sisirain niya at wawasakin niya yung relasyon ng tao sa Panginoon. Sa madaling sabi, ang dragon sa Apocalypse, it pictures the fullness of evil. Yung lahat ng kasamaan ni Satanas na matagal nang tinatago at nagpapanggap siya sa buong mundo, dito niya ilalabas sa huling kapanahunan. The dragon symbolically and pictures the fullness of evil. Ilalabas niya po yung matindi niyang kasamaan dito. The next sign, the Great Red Dragon. Gaya ng laging paliwanag po sa Revelation, hindi natin to makikita ng literal. Ang symbols po ng seven head and ten horns adored seven diadems. Yung horn symbolize power, yung crown symbolize authority. Sa period na to, dito natin makikita kung paano kikilos ang gawa ni Satan sa pamamagitan ng kapangyarihan, ng knowledge, ng authority sa buong mundo at ng lakas. It's quite terrifying kasi yung diadems, yung seven head and ten horns, sa Revelation lang po nabanggit yung diadems in Greek word na ang ibig sabihin po is ruling authority all over the world. Para lang sa kaalaman mo kapatid, yung dragon na sinasaysay sa Revelation ay hindi makikita ng literal. It's symbolical na tatayo sa harapan ng babae. Ibig sabihin, ipapakita niya kung gaano siya katindi at kasama. Face to face. Saan? Sa Jerusalem. Sa churches, ipapakita niya kung paano niya irurule as one ang world. The one world government, one world currency, and one world religion. Ito yung nire-represent ng red Dragon. Hindi basta-basta naglalabas ng illustration ng Revelation pagdating po sa mga babae or woman. Kasi meron pong pinipicturize po bawat sinasabing woman sa Revelation. Yung Jezebel, pinipictures po niya ay the great harlot, the false prophet, false teachings, false doctrines, and churches. Sa Revelation chapter twelve, it pictures the Jerusalem, the Israel, Zion. Maraming misinterpretation pagdating po sa passages po na yan, na yung hinahabol na dragon na babae ay si Mary daw po. Pero hindi po yan yung tinutukoy ng Biblia. Gaya ng sinabi sa Hosea, ito po ay kumakatawan sa Jerusalem, sa Israel. Another prophecy, suffering of Israel nation. Babae naman ay tumakas sa ilang, sa isang lugar na inahanda ng Diyos para sa kanya upang maalagaan siya roon sa loob ng isang libo dalawang daan at animnapu't araw. Yung Israel, meron pang natitira sa period ng Great Tribulation. Ito yung suffering. Kung gusto nyo pong malaman yung Great Tribulation, marami na po ako nailabas. Tingnan nyo po maigi mga kapatid. Ganoon din sa mamumuno po sa Great Tribulation. Tayo nyo po at matuto at ma-inspired. Susunod na babasahin ko sa iyo kapatid, ito yung period ng tribulation. And pagkatapos nito, nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Mikael at ang mga kasama niyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon at lumaban din ang dragon at ang kanyang mga anghel. Ngunit natalo ang dragon at ang kanyang mga anghel at pinalaya sila mula sa langit. Kaya itinaboy ang malaking dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, na nanlinlang sa mga tao sa buong mundo. Itinapon siya sa lupa kasama ng kanyang mga anghel. Merong specific na mangyayari po na ganyan sa huling panahon, sa end po ng Great Tribulation. Yan po ay tagpo sa pakikipagdigma sa Battle of Armageddon. Pagkatapos po niyan, Millennial Reign of Jesus Christ. Dito galit na galit si Satan kasi alam niya na hindi siya mananalo sa huling panahon. Kahit anong gawin niyang kasinungalingan po sa mga tao. Kahit siraan niya ang Biblia, siraan niya ang salita ng Diyos, ang kapangyarihan ng Panginoon, ang pagkamatay ng Panginoong Jesucristo at muli niyang pagkabuhay, kahit po sirain po niya yan, hindi siya magtatagumpay. Kaya ganun na lang ang galit niya sa mga anak ng Diyos ngayon, sa mga Kristiyano, sa mga lingkod ng Diyos. Kaya niya tinutuligsa sa panahon natin ngayon dahil kakaunti na lang ang kanyang panahon. Lalo pang nagalit ang dragon kaya nilusob niya ang iba pang mga anak ng babae. Ito'y walang iba kundi ang mga taong sumusunod sa mga utos ng Diyos at sa mga katotohanang itinuro ni Jesus. Remember, who is the dragon? Satan, kaaway ng Diyos. Ginagawa niya ang lahat para agawin ka sa Panginoon. Pero gumagawa ng kaparaanan ng Panginoon para iligtas tayo doon sa mga pakana ng dyablo, mga kasinungalingan niya. Ito yung sabi ng Revelation twelve verse thirteen, nang makita ng dragon na itinapon na siya sa lupa, tinugis niya ang babaeng nanganak na sanggol na lalaki. Verse fifteen, dahil dito nagbuga ang dragon ng maraming tubig Parang baha upang tangayin ang babae. Pero tinulungan ng lupa ang babae. Bumitak ito ng malalaki at hinigop ang tubig na galing sa bibig ng dragon. Ito yung kaparaanan ng Diyos sa oras na ito. Tinutulungan niya tayo upang tayo ay hindi malinlang ng kaaway. Kaya yung ginagawa po ng kaaway ngayon, pilit niyang inaagaw po yung anak ng Israel. Sino po yun? Yung mga sumusunod sa salita ng Diyos. Yung sumusunod sa turo ng Panginoon. Ito yung sabi sa Revelation chapter twelve verse seventeen. Lalo pang nagalit ang dragon kaya nilusob niya ang iba pang mga anak ng babae. Ito'y walang iba kundi ang mga taong sumusunod sa mga utos ng Diyos at sa mga katotohanang itinuro ni Jesus. Yes, yung anak ng Israel. Yan po ay mga anak ng Diyos. Ikaw ba anak ka ng Diyos? Kung tinanggap mo si Jesus Christ as your Lord and Savior, lumalakad ka sa kalooban ng Panginoon, you are the children of God. Iingatan ka ng Panginoon. Walang magagawa ang mga pakana ni Satan. Kasi ito'y nakapropesiya na. Tandaan mo ito, kapatid. Mga kapatid, napakalapit na natin sa pagdating ng Panginoong Kristo. Naririyan na yung mga bulaang turo at aral, mga bulaang relihiyon na papawalang katotohanan ng Biblia. Pero saan tayo mag-i-stay dito sa last days? Doon sa turo ng Kordero ng Diyos. Walang iba sa turo ng Panginoong Hesukristo. Prayer ko sa iyo, kapatid, lalo kang lumalim sa pagkaunawa sa ating Panginoon, sa salita ng Diyos, at hindi maagaw ng kaaway yung mga nire-reveal sa iyo ng Panginoon sa pamamagitan ng videong ito. Share mo to sa iyong mga kakilala. Huwag mawala yung relasyon mo sa Panginoon. Huwag mawala yung kababaan na binibigay sa atin ng Diyos. At patuloy tayong lumakad sa kalooban ng Diyos. Piliin natin yung kapuri-puri, kaaya-aya at kalooban ng Panginoon. Huwag kang magpapadaya sa kaaway. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.